Hindi ibig sabihin, sabi nga ng mga ibang
Kasabay ng en banc session ng Korte Suprema ngayong Martes, nagkilos protesta sa harapan ng Supreme Court ang Tindig Pilipinas, Nagkaisa Labor Coalition, Kalipunan ng Kilusang Masa at iba pang grupo. Bitbit ang mga placards, nanawagan sila sa Korte Suprema na baligtarin ang desisyon ng kataas-taasang hukuman kaugnay sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Defend! Defend! Defend the Constitution! Sara Duterte! Litisin! Litisin! Sara Duterte! Litisin! Litisin!
Giit ng grupo, nilabag ng Korte Suprema ang konstitusyon sa pagharang sa kapangyarihan ng Kongreso na magpasya kung sapat ang reklamo. Ayon kay Kiko Aquino Dee, ang co-convener ng Tindig Pilipinas at pamangkin ni dating Pangulong Noynoy Aquino, kung hindi babawiin ng Korte ang desisyon, mawawala ng saysay ang impeachment sa ating saligang batas.
Ang punto po talaga ng impeachment, lalo na sa ilalim ng 1987 Constitution, ay gawing mas madali yung pag-hold accountable natin sa mga matataas na opisyales. Kapag lahat ng institusyon po natin ay tumaob, parang binaligtad nila yung naipanalo noong 1986, 1987 at ginawa nilang ulit, parang naghahari-harian na lang bale yung mga matataas nating opisyal dahil naging sobrang kitid na yung daan para sa accountability.
Sakaling hindi sila pakinggan ng korte, hahanap at hahanap daw sila ng paraan para mapanagot si VP Sara.
Po natin yung mga bagong rules na binaba ng Supreme Court, pero wala ring magpipigil sa taong bayan na magkaroon ng sariling paglilitis para kay VP Sara Duterte.
Samantala, naghain naman ng letter of petition ang grupong Tama Na o Taong Bayan Ayaw sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance. Hinihiling nila sa Korte Suprema na magdaos ng public oral arguments at baligtarin ang naunang desisyon nito.
Umaasa tayo na mas magiging malinaw ang batayan ng panawagan natin na i-reverse yung decision kung magkakaroon ng public oral arguments. At siyempre gusto natin mangyari, eventually payagan ng Korte Suprema, pabayaan nila na gampanan ng Senado ang tungkulin nito na simulan na, ituloy na ang impeachment trial. Anong nakalagay sa konstitusyon? Forthwith o agad.
Umapila din sa Korte Suprema ang Isang Bayan Coalition kaugnay sa kaparehong usapin. Sa pamamagitan ng isang consolidated motion, iginiit nila na labag sa saligang batas at due process ang naging desisyon ng Korte Suprema at humiling ng reconsideration, status quo ante order at oral arguments. Bukas, kakalampagin naman ng iba't ibang grupo ang Senado kasabay ng inaasahang pagbobotohan ng mga senador kung itutuloy ba o hindi ang impeachment trial laban kay VP Sara. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.